Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang tanong po ng ating kasabong na si Brian ng taga Sultan Kudarat. So Sultan Kudarat, Cotabato ito, no? So ito po yung tanong niya. Sir, ano ang aking gawin bago magkondisyon? Dahil baguhan lang po ako. Gusto ko pong pang big time ang aking alaga ko. Kahit sa ulutang lang ako lumalaban. Ayan. So, mayroon akong conditioning na. So, ano yung bago ang kondisyon? Yan po ang tanong niya. So, paalala lang po sir, na pagka mag-alaga po kayo ng pang big events po, ay napakamahal po. Usually po, sa isang manok, baka 5,000 po yung magagastos ninyo. Eh kung sa ulutan lang po kayo, na pumupusta po kayo ng 1,005, ay luging-lugi na po kayo. Pero wala naman tayong pakialam dyan dahil hindi natin alam kung ano yung gusto ninyo. Baka gusto lang ninyong sumaya. Sir Brian, ito po yung sagot ko sa'yo. Sir, ang gawin mo, ito po yung tinatawag na preconditioning kasi bago magkondisyon. Yan po yan. So una, selection. Ilaban mo yung mga magagaling lamang, no? Kailangan may good bloodlines ka. Of course, sa selection, siyempre napili mo na yan. Dapat maganda na ang kanilang katawan. Yung buto, solid na, at may kagaanan. At dapat sanay na sila sa power pellets po para di gaano mag-adjust, no, sa pagkain. Ayan. So dapat din ay maganda rin yung kanilang panunaw at wala silang sakit at hindi rin galing sa sakit. Ayan po. 1 week before the conditioning, no, 7 days, yung manok na pansabong mo, bigyan mo ng liver detox. Ayan. So, sir, mahirap kasi i-kondisyon yung manok natin pagka maraming toxin, no, sa kanyang atay.
So, pwede kayong gumamit po ng Liberator, ayan, or Liberton, Pet Cobra, ayan, pwede mong gamitin yan. Para yan sa liver detox. Panglinis po ng atay po. So, sa kanyang atay, sa lahat po yan, pwede kayong gumamit. Para sa atay talaga yan, no? Epektibo talaga yan. Basta ang mahalaga, malinis mo yung atay nila. Ayan po. So, 5 days bago ang conditioning po, sir, ang gagawin mo, ibitaw mo muna. 2 to 3 buckles. Ayan. And then, bigyan mo ng anti-stress drop. Ayan. Pwede kayong gumamit ng mga anti-stress drop. Yung Multimax DS, pwede yan. Yung reload natin, Reload Plus. Ayan. Basta anti-stress. Bahala ka na kung ano yung gagamitin mo. Magtanong ka doon kung ano yung anti-stress. And then, right after sa bitaw mo, hayaan mo lang. Hayaan silang mag wallowing sa dust bath sa lupa. Ayan. Na may buhangin o abo. Parang naliligo yan sila. And then, kinabukasan, liguan mo, no? Then, pagtapos na ligo, mag-bacterial flushing ka gamit ang antibiotics. 3 araw bago ang conditioning. Ayan po. Tsaka sir, sa huling araw ng pre-conditioning, ipahinga mo muna. Titignan mo or obserbahan mo. Kapag mataas na ang antas po ng kanilang kalusugan, ay pasok na sila sa conditioning. Ayan. So, yan po dapat ang gagawin ninyo, sir. So, paalaala lang po, no, sa ating mga kasabong, no, na ang ating pagsasabong po ay maghinay-hinay lang tayo. Dahil ano lang to, katuwaan or maybe pride of yourself. So, wag nating gawing magiging ano na sa pamilya natin, sagabal na sa ating pamumuhay. Magsabong lang tayo ng tamang-tama na hindi maapektuhan po yung ating pamilya para masaya tayo. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa po, Inanyayahan ko po kayo na mag-subscribe kayo dahil at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Marami pong salamat sa inyo.